Mm. Daming tao. Parang blurred. Maliwanag na nga dito eh. Makulimlim na pala. Hanggang dun, oh. Hanggang dun, dami-daming tao. Sobra. Walang tigil yung dating ng mga tao. Kahit hapon na, oh. Madami pa din mga tao. Hmm, daming tao, sobra. Ang init, guys. Dito ako sa Luneta. National, ayan yung National Museum mo. Kaya lang ano, National Museum. Tingnan mo. Sobrang init, guys. Ayun, may upuan dun. Kaya lang ano, mainit pa. Picture is life kahit na mainit. Mm. O, diba? Hindi na makita. Sobrang daming tao. Ayan, National Museum. Bye-bye na guys. Mainit na, halos hindi makita kasi sa sinag ng araw.